Tignan niyo mga kalipad, ang sipag ng aking taga-video. Ayun lang, oh, sunod lang siya ng sunod. Ayan, oh, binibidyo niya ako habang nagga-garden, habang nagbubungkal ng lupa. Ayan. Yan nga pala si DJI Neo. Ayan. Susundan niyo yung aking ginagawa. Masipag pala si DJI Neo. Ayan, oh. Sinusundan-sundan niya ako. Ayan. Di ba ang sipag niya? Walang reklamo habang nagbibideo. Oh. Walang kahirap-hirap mag-video mga kalipad. Ayan, oh. Pasunod-sunod. Patingin-tingin. Habang nagbubungkal ako ng lupa. Kailangan kasi bungkalin mga kalipad. Para next summer, madali lang linisin. Walang masyadong damo. Diba? Galing talaga ng taga-video ko. Oh. Sige, Neo. Sunod lang. Sunod ka lang. Sunod ka sa akin. Tatapon tayo ng basura. Ayan. Sumunod nga. Di ba ang galing? Sunod-sunod lang siya. Ayan. May tinitignan siya dyan. Ah, di ba? See you next vlog mga kalipad.